Ako, Lola, may sakit po ako.
Oh.
Hirap akong matulog. When?
Natan.
Ngayon, Nathan.
On. On. <laughs> Tama.
Sige, sarag to.
Oh, nanggan anton oras sa sakat mantatawag ka.
Oh, sige pa sirin. Ang piano makaugi pa kasi hirap akong matulog talaga.
On.
Hindi ako makatulog. Agasan nyo, Nathan.
Oo, nang problema na.
O, paanong gagawin? Sige po nga.
May tawagan kay bagas laeng. Siya diraya bagas.
Anong bagas? Bigas?
Bagas.
Ano yung bagas? Alam ko na to mga kababayan. After ng gamutan, papainom sa akin to. Inumin lahat?
On. Manyaw ka.
Ang dami niya, kakainom ko lang.
Basi lang ah.
Basi lang.
Saan ko tayo bagas? Takin.
Ah.
Ibubertad siya ay baso.
Bakit kaya hindi ako nakatulog, Lola?
Makatulog ka na aning gang kita.
Ah, makakatulog na ako mamaya. Ayan, mga kababayan, mga kabarangay, ang Team Daddy Frankie ay nandito po sa Santa Maria, Binalonan. At mayroong inilapit sa atin na isang lolo at lola. Mga kababayan, samahan niyo ako at kausapin natin sila. Lola, magandang hapon.
Apo nanak.
Ay, La, magandang hapon po. Kumusta po kayo?
Mira na anak.
Po?
Masyado rigat.
Ha?
Masyado rigat.
Masyado irap.
On.
O, anong pangalan ni Lola?
Aga. Siyak.
On.
Imi.
Lola Amy.
On.
Pasabi nila si Tatay, Tatay Ambong.
On.
Tatay Ambong, kumusta po kayo?
Saya okay lang.
Okay lang. Ilang taon si Tatay Ambong?
Tagal na.
Ilang taon na si Tatay?
Masuklan 70 na.
Masulok lang 70.
70 na. Oh, 70 na.
Si Nanay?
Siyak. 81.
81. Okay. Pahingi ako isang upuan. Ayan. Lola, ako yung magpapakilala. Ako po si Daddy Frankie.
On.
Apo nyo yata yung lumapit sa amin. Oh, dito po kayo nakatira.
On.
Ha?
Tiya ba?
Dito.
On.
Ilang taon na kayo nakatira dito?
Atara. Abayagla.
Mabayagla.
On, pigay taon na kinuha siguro init yun. 40 ya taon. Ya.
40 taon kilan nakatira dyan.
On.
Mata.
Ta nang kadwa kami. Nan kian imbagay apo ya mamisyon ka Binalonan kanda taman tatambalak.
Opo.
Tabalok la. Di na misyon na may saya balay sukulami.
Opo.
Talurara siya mo sa kursunada ton kadwa ka mantatambal.
Ha, mag-asawa po kayo?
On.
Oo.
Si katwa ya imbagay apo ya may mesa kayo ta mantambal kayo. Si kanya mantatambal ka ading ko.
Naggagamot kayo?
On gagamot.
Anong ginagamot niyo po?
Amin niya walay sakit na di bali kina sugat. Pati napilay kayak so napilay.
Ah, ay ganon.
On.
Saan ang province niyo po, Lola?
Ah, pares ya.
Province niyo po? Saan ang probinsya niyo?
Diad Mangaldan.
Ah, Mangaldan.
Anulit.
Kaya pala Pangasinense kayo.
On pang
Oh, ako Malasiqui po ako.
Malasiqui.
No po. Ako po si Daddy Frankie. Mm. Anak niyo po?
Wala ed kien walay bagyo may maysa.
Ilan anak niyo po?
Lima aray nati so duara walay talora laeng.
Ah, may lima, namatay ang dalawa.
O walay talora la.
So may dalawa na, ay tatlo na tira. Nasaan na yung tatlo?
Amay sakey wadtan nay ed Saitan. Wala ed La Union ni may maysa ya anak ko naasawa.
Oh.
Naasawa ran amin.
Ah, may asawa na lahat yung anak niyo.
On.
Namasyal naman dito.
Pasyar ira no nakin nalagip da.
Ah, pag naalala?
On. Ah,
Kailan sila namasyal dito?
nen agew sakey.
Ah, nakaraang araw.
On pinasyar dak ta nanggurigor ak garud.
Ah, okay. Si Lolo naman, kumusta? Anak niyo po ni Lolo, meron?
Awan so anak mi ta baket ak nankadwa.
Ah, matanda na kayo nag-asawa.
On singkwenta ak nen nankadwa kami ya dua.
Mm.
Babayag labat 30 ay 81 kon.
Paano ngayon yan, Lola? Paano kayo nabubuhay? Anong hanap buhay niyo po?
No anggapoy mampaagas, itdan da met na kiyawitan da na bagas ira may walay pasintik.
Oo.
Kasian dak no ti balay mi, itdan da na duaran limon, maysa limon.
Oo. Oh.
Sikato so aramid.
Ah, binibigyan-bigyan kayo ng bigas.
Itdan da met, itdan da na kien amay no walay iter dad siak ya sardinas, sikato so sirem ya dua.
On. Oh. Kawawa naman ang matanda.
On igat.
Paano pag walang nagbigay?
Awan.
Awan.
Igat.
Tapos dito, sino nakahiga dito?
Si uncle.
Siya. Eh kayo po, diyon. Ba't hindi kayo magkatabi?
Siak walay kien hay antoy ngaran na melmelag ditan ay.
Opo. Oh, kasya naman dalawa.
Ne nadadael anak.
Ay, masisira na.
Oo, nadadael.
Eh, di doon na lang kayo magkatabi. Ba't ganun, Lola? Bakit ganun ang mag-asawa? Parang madalas yata pag napapansin ko pag tumanda na hindi na magkatabi.
<chuckles>
Bakit? Pero dati magkatabi pa.
On dati.
Ay bakit hindi na kayo magkatabi ngayon?
Nen dan No maninongen nabartek agmi kaya ta sani banat na ubing adda ket suna <chuckles> naangot.
Ah, so ibig sabihin hanggang ngayon nagiinom pa si tatay?
Ano ta walay sakit na anak ko.
Ah, walay sakit na.
Pimuno.
Ano sakit ni tatay?
High blood lang teni tay lima tunipitan.
Oo. Bakit hindi napagupitan si tatay?
Ay kamutan anak ko, nampakarte ag kami angan tag kami yung paaga sa balot. Oh, limay bulan yang gabi ng papaaga siya. Puro sa tulong.
Ah, 5 buwan walang nagpapagamot.
Oh, nan dimakkel, oh, wala mo lari paagas. Ang papapukisen ta kiri apo kanda mo.
Ay, bawal magpagupit si Lolo?
On, on bawal da.
Bawal.
On. Ato ano sami anak ko.
Oo. Ako, Lola, may sakit po ako.
Oh.
Ano, hirap akong matulog.
Siya no, aka makaturog. Amay bagas, tawagan ka.
Tatawagan ako?
Oo, makaturog ka. Kato arami ko.
Hirap akong matulog, Lola eh.
On. Makaturog ka.
Paano ako gagamutin? Gusto ko yung paghiga ko, tulog agad.
On.
Pag nakahiga ako,
Ay atak yun, subo mo ata, tawagan ka no kaya mo, bagas.
oh, pwede ba yon?
On. Ah?
Pwede ngayon?
Ante ba?
Tawagan ako?
On, tawagan ka, ah, ano kaya mo?
When?
Natan.
Ngayon, Nathan.
On. On.
Sige, sarag to.
<chuckles> Tama. Oh, nanggan anton oras sa sagot, mantatawag ka.
Oh, oh, sige pasirin. Ang piano makaugi pa kasi hirap akong matulog talaga.
On.
Hindi ako makatulog. Agasan nyo, Nathan.
Oo, nang problema na.
O, paanong gagawin? Sige po nga.
May tawagan kay bagas laeng, siniraya bagas.
Anong bagas? Bigas?
Bagas.
Ano yung bagas?
May ilulot. <chuckles> May ilulot kong bagas, bagas.
Belas. Belas.
On.
O, sige. Kukuha ako ng bigas.
Ni tay bagas dita na.
Ah, sige. Paano? Yan, mga kababayan, papaano tayo? May dala rin akong bigas, Lola, kapag gusto mo, para effective.
Gano bagas ko anak, mabalin mo.
Ay, bigas nyo na lang.
On.
O, sige po.
Ang problema.
Saan tayo, Lola? Dito na lang?
Di ka na.
Ah, dito? Diyan ka, bro. Yan, mga kababayan, ito yung hanap buhay po ni Lola. Ha? Alam ko na to, mga kababayan, after ng gamutan, papainom sa akin to. Up!
Ang tinagan mo, anak.
Ako po.
Oo.
Frankie po.
Makatakot ka. Ni, puti-puti bagas ni man.
Ano po?
Abayag laya ka makaturog-turogon.
Opo, matagal na po.
Nabay nini tanay, turog ka ni man.
Opo.
Balo laki kapay.
Hindi.
Wala asawam.
May asawa na po.
Man. Putla-puti, makaturog ka no rabi. Inumuti danong garon.
Inumin lahat?
On. Manong ka.
Ang dami niya, kakainom ko lang.
Basi lang ah.
Basi lang.
<laughs> Saan ko te bagas? Takin.
Ah.
Ibubertat ya ay bato.
Bakit kaya hindi ako nakatulog, Lola?
Makatulog ka na aning kang kita.
Ah, makakatulog na ako mamaya.
Tiwal abroad natawagan ko ra, nakatawag
Ah, kahit nasa abroad.
Wala makaturog. Kaya
Dalhin lang yung pangalan sa inyo.
unay baga dinaganda, o tawagan ko ra, makaturog eh.
Oh. Makatulog na.
Masasakit sa ulong.
Opo.
Sakit.
Masakit ang ulo.
Abayag laya.
Oo, matagal na po. Di ba lagi ko reklamo sa hindi ano nakatulog?
Maninong kay alak?
Ay, dati, pero ngayon, madalang na po. Occasionally.
Galot tatan na bado.
Saan?
Ano
Ah, dito.
No, kala mo ya, sukat mo.
Oh.
Kal mo lang ibalik mo sa baling bado ma.
Ilipat.
Uy, lipat mo lang.
Ilipat ko sa damit.
On.
Sige po.
Masakit sa ulo. Ya.
Opo, masakit ulo. Tapos paggabi, Lola, hindi talaga ako nakatulog agad-agad, matagal.
Tulog ka.
Ayun, may anting-anting na ako. Okay na po?
Oo, nabasin.
Oh. Salamat, Lola.
Oo, naman.
Ayan. Lola, may dala akong bigas. Bigyan ko kayo bigas.
Anak ko.
Pahingi isang sakong bigas. Upo ka, Lola. Anong hanap buhay ng mga anak niyo po, Lola?
Awan.
Awan. Apay awan.
Awan trabaho da.
Awan trabaho na. Paano yun?
<chuckles> Ano? <laughs>
Oo. Ayan, dito, ayan. Oy, Lola, may sasakong bigas para may pangsaing kayo.
Oh, thank you ah. <chuckles> Salamat, kunak.
Ha? Walang anuman po.
On.
<laughs> Tapos, Lola, bigyan pa kita pambiling ulam.
On. <chuckles>
Ha? Lola, oh, 1,000.
On. Thank you.
2. Oh, 3. 4. 5,000.
Thank you.
Walang anuman, Lola. Mga kababayan, mga kabarangay, yung ating mga lolo't lola,
<chuckles>
hindi na po nakapaghanap buhay.
On.
Kaya yun, pagka ganitong mainil...
Amo na sa mandama.
Kami na, Lola, magbuhat. Sige, Lolo, kami na po. Mamaya, bubuhatin namin, no? Pagka ganito yung mga nilalapit sa atin, mga kababayan, talagang naawa si Daddy Frankie dahil alam naman natin na itong mga lolo't lola natin, ala na, hindi na mapaghanap buhay.
On.
Ayon nga po sa sinabi ni Lola, 4 na buwan walang nagpapatawas kaya wala silang hanap buhay.
On. On.
Pati mga anak din nila ay sadyang hindi.
Kasya Pati araya anak ko, gano tulungan da kita trabaho damot.
Opo, wala rin daw trabaho yung mga anak kaya napakahirap talaga ng buhay. So Lola, sana nakatulong si Daddy Frankie sa araw na ito.
On.
Ingatan mo yung pera mo.
On. <chuckles>
Malakas pa yung mata ni Lola.
On.
Oh. Anong gagawin mo sa 5,000, Lola?
Iduling ko na.
Ha?
Iduling ko ta inot-inotong ko ya gastusin igatang ko sila mi.
Itago nyo.
On. Kano.
Unti-unti gagastusin.
On. <chuckles>
Oh, pambili ng ulam.
Paano yun, Lola? Sino nagluluto pagkain nyo?
Agi siak anak ko.
Ikaw lang. Buti malakas pa.
On, trabaho ka amin.
Trabaho yo amin.
On, trabaho ka amin. Tanda to makatrabaho.
Hindi na makatrabaho si tatay.
O akar-akar laeng, ano.
Una karaakar?
On.
Bakit nagkakaraakar?
Mampaspasyar.
Mapasyar la.
Tay sakit na ron nakaamay na stroke.
Oo, oo. Sige Lola ha. Salamat po. Ingat po kayo. Lo, thank you po. And mga kababayan, si Lolo hindi napagsalita ng Tagalog at hindi rin naman ako nakaintindi totally na Ilocano kasi mga Ilocano sila. Kaya at hirap na rin kausapin si Lolo kasi medyo mahina na yung pandinig. Si Lola naman, hindi naman siya nakapag-Tagalog pero Pangasinense siya kaya medyo nagkaintindihan kami. Lola, salamat. God bless po. Ay, Lo, thank you po. Saan ko ilipat yan, Lo? Ako na magbuhat.
Ikabil mo dyan ako.
Ilagay ko dyan.
Ay, na ako.
Hop!
Oh, na ako. Thank you.
Okay po. Sige, Lola ha. Thank you po.
Oh, no.
Salamat.